Gumawa ang lalaking ito ng motorsiklong gumagana sa tubig. Ngayon hinahabol siya ng gobyerno. Ang motorsiklong ito ay kayang maglakbay ng 100 kilometro sa isang litro ng tubig lang. Isipin ang perang mawawala sa mga bansang umaasa sa pagbebenta ng langis kung ito'y maging uso. Ipinakita ng lalaki kung paano gumagana ang kanyang motorsiklo. Una, binubuksan niya ang takip ng malaking metal na lalagyan at pinupuno ito ng tubig gripo. Tapos, naglalagay siya ng kahoy mula sa gilid ng kalsada sa lalagyan para sunugin at painitan. Habang umiinit ang tubig, ito'y nagiging singaw. Ang singaw na ito ay nagbubuo ng presyon sa loob ng makina, parang lobo. Ang presyon ay dumadaan sa mga tubo at balbula papunta sa gulong ng motorsiklo. May kaunting langis na idinaragdag para tumakbo ng maayos ang makina. Kapag sapat na ang presyon, may pihitan para palabasin ang singaw. Ang singaw ay nagtutulak sa mga piston sa makina, paikot sa gulong, at umaandar ang motorsiklo. Ang motorsiklong ito ay kayang umabot ng 60 kilometro bawat oras sa mga probinsya. At ito ang pinakamagandang parte. Habang pinapainit ang tubig, pwede ring gamitin ang init para magluto ng pagkain. Ang motorsiklong ito ay perpekto para sa paglalakbay at pagluluto. Bibili ka ba ng ganitong motorsiklo kung may pagkakataon?